Magpapasalamat po ng lubos sa mga taga-Taal at Lemery na nandito po at nagpapasalamat ng muli sa ating mga senador na sigurado na nga po mananalo ng muli si Senator Bong Revilla, represented by Congresswoman Lani Mercado Revilla. At syempre, si Senator Lito Lapid, na pang-apat na yata niyang termino, mas mukha naman matanda sa akin si Lito, di hamak, di ba? Pero matalik natin kaibigan. At syempre, nagsalita kanina ay si Senator Manny Pacquiao, papunta pa siya ng Mindanao. Salamat po, Taal. Salamat, Mayor. Salamat po, Lemery. Salamat, Batangas. In behalf of my son, yung minamahal ninyong Congressman, Leandro Legarda Leviste. Pinakamalakas yata ang palakpakan kay Leandro! Hindi naman siya artista. Pero, hindi naman siya Loren Legarda, pero ang pinakamahal niyo, si Leandro Legarda. Salamat po sa inyong pagmamahal sa aking anak at kayo po'y makakaasa na patuloy po siyang tutulong sa bawat isang Batangueño na nasa unang distrito at sa buong Batangas at sa sambayanang Pilipino. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat, Bayan ng Taal at Bayan ng Lemery!